Kamusta? Ako si Mark Jathan Olamban.
Ako si Dion Ray Nedera.
Ako si Patrick Joseph Lucaban.
Ako si Jocelyn G. Torrebellos.
Ako si Erlyn L. Sumilla.
Ako si Josh Clark M. Budlong.
Ako si Geraldine M. Podonas at ngayon ay tatalastasin natin ano ang pagguho ng lupa. Ano nga ba ang pagguho ng lupa? Ang pagguho ng lupa ay tumutukoy sa ilang anyo ng paggalaw ng dalusdos, kabilang ang ilang mga paggalaw ng lupa tulad ng pagguho ng bato, pagkabagsak ng napakalalim na dalusdos, pagbaha ng putik at pagdaloy ng mga tirang bagay.
Ano ang mga sanhi ng pagguho ng lupa? Narito ang ilang mga karaniwang sanhi ng pagguho ng lupa katulad ng malakas na pag-ulan, nagpapalambot ng lupa at nagpapabigat dito. Pangalawang sanhi ay lindol. Kayang yumanig at magpatumba ng bahagi ng bundok o lupa. Pangatlong sanhi, pagputol ng puno. Nawawala ang mga ugat at na sumusuporta sa lupa. Pang-apat na sanhi ay pagmimina at konstruksyon. Nakakasira ng natural na balanse ng lupa. At ang panglima naman ay pag-apaw ng ilog o baha. Kayang tangayin ang pundasyon ng lupa.
Ito ang mga lugar na lubhang naapektuhan ng pagguho ng lupa. Ang unang lugar na lubhang naapektuhan ng pagguho ng lupa ay ang Naga City, Cebu. Matatagpuan ito sa baybayin ng silangang bahagi ng Cebu Island. Nangyari ito noong Setyembre 2018. Dahil sa malakas na tag-ulan, may 78 katao na nasawi. At ang pangalawang lugar naman ay ang Davao de Oro, Maco. Matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng Davao de Oro. Nangyari ito noong Pebrero 2024 dahil ulit sa malakas na tag-ulan, mahigit 100 katao ang namatay, marami ang nasugatan at nawalan ng tirahan.
Nakakapagdulot o nakakapagpalala ba ng landslide ang climate change? Oo. Pwede magdulot at nagpapalala ng landslide ang climate change, pero kadalasan ay hindi direkta. Ganito ang paraan. Mas matindi at madalas na pag-ulan. Dahil sa climate change, mas malalakas at hindi regular ang pag-ulan. Kapag bumuhos ng biglaan at sobra-sobra, nabababad ang lupa hanggang mawala ng kapit. Kaya gumuho ang dalisdis o bundok. Halimbawa, maraming bagyo sa Pilipinas ngayon ang nagdadala ng napakaraming ulan sa loob lang ng ilang oras.
Mas malalakas na bagyo. Ang mas mainit na dagat ay nagbibigay ng mas maraming enerhiya sa mga bagyo. Mas malalakas na bagyo, mas maraming ulan sa mga bundok, mas mataas ang panganib ng landslide.
Mas mahabang tag-ulan o biglaang malakas na buhos. Imbis na pantay-pantay ang ulan, nagkakaroon ng mahabang tagtuyot na sinusundan ng sobrang lakas ng ulan. Kapag natuyo at nabitak ang lupa, mas madaling tangayin ng tubig at magdulot ng pagguho. Pagkawala ng proteksyon ng kalikasan. Dahil sa epekto ng klima, may mga lugar na naluluging sa pagbaha, tagtuyot o sunog sa kagubatan.
Kapag nawala ang mga puno at halaman, mawawala rin ang natural na proteksyon laban sa pagguho. Sa madaling sabi,
Hindi direktang gumagawa ng landslide ang climate change, pero pinalalakas nito ang mga kondisyon gaya ng matinding ulan at pagkawala ng proteksyon ng lupa na nagiging sanhi ng mas madalas at mas malalakas na landslide.
Ano ang nagaganap sa gitna at pagkatapos ng pagguho ng lupa? Sa panahon ng pagguho ng lupa, biglaang paggalaw ng lupa, mabilis na pagdausdos ng lupa, bato at iba pang debris pababa ng bundok o burol, malakas na ugang o dagundong, bunga ng paggalaw ng malalaking bato at lupa, pagkasira ng mga infrastruktura, mga bahay, kalsada at tulay ay natatabunan o nasisira, pagbaha o pagbara sa ilog. Kapag bumagsak ang debris sa ilog, maaaring bumara ito at magdulot ng pagbaha, pagkakabaon ng tao at hayop. Anumang nasa landas ng pagguho ay maaaring matabunan. Pagkatapos ng pagguho ng lupa, paghahanap at pagsagip. Mga awtoridad at boluntaryo ay naghuhukay upang makahanap ng mga nakaligtas. Mga sugatan at nasawi. Maraming tao ang nasusugatan at hindi ilan ang namamatay. Pagkawala ng tahanan at ari-arian. Maraming pamilya ang nawawalan ng tirahan. Pagbara ng kalsada at pinsala sa infrastruktura. Nahihirapan ang paghatid ng tulong. Posibilidad ng pangalawang sakuna. Pagbaha mula sa nabaraang ilog o karagdagang pagguho ng kung patuloy ang ulan. Epekto sa kaisipan, trauma, takot at pag-aalala sa mga nakaligtas. Pagbangon at muling pagtatayo. Maaaring abutin ng buwan o taon depende sa tindi ng pinsala.
At ngayon naman, paano naman maghanda at mga solusyon sa pagguho ng lupa? Paano maiiwasan, mabawasan o mapaghandaan? Magtanim ng puno at halaman para patibayin ang lupa at maiwasan ang erosyon. Iwasan ang pagputol ng puno at iligal na paghuhukay na nagpapahina ng lupa. Ayusin ang daluyan ng tubig para hindi lumambot ang lupa kapag umulan ng malakas. Magpatayo ng retaining wall o terrace sa matarik na lugar para mas maging matibay ang dalisdis. Makilahok sa maagang pagbibigay babala gamit ang radyo, TV, abiso ng barangay.
Ano ang magagawa ng mga mag-aaral? Magbahagi ng impormasyon tungkol sa panganib at paghahanda laban sa pagguho ng lupa. Sumali sa mga tree planting at clean-up drive sa paaralan at komunidad. Mag-ulat ng anumang palatandaan ng panganib gaya ng bitak sa lupa o kakaibang agos ng tubig sa bundok. Gumawa ng poster, leaflet o social media post para magpaalala ng kaligtasan. Makilahok sa mga disaster preparedness drills ng paaralan o barangay.
Ano ang magagawa natin bilang mga mag-aaral para makatulong sa komunidad? Tumulong sa pagtuturo sa mga kapitbahay kung paano maghanda at kung saan ligtas pumunta sa oras ng sakuna.
Manghikayat sa tamang pagtatapon ng basura upang hindi magbara ang daluyan ng tubig.